Shoutouts din kay Judge Jinan na nandito.
Let's get lit. Let's get lit. Lit, lit, lit. Party, party.
Kay Judge Jinan.
Let's get lit.
Judge Jinan, Judge Jinan.
Let's get lit.
Shoutouts kay Judge Jinan. Judge Jinan.
Party, party.
Kay Judge Gina.
Let's get lit.
Judge Jinan.
Judge Gian nandyan.
Let's get lit.
Kay Judge Gina nandyan.
Lit, lit, lit. Party, party.
Tangina na ito.
Let's get lit.
Kala mo, lakas mo.
Let's get lit.
Nagbabattle pa tayo, yung mga round ko, yung i-breakdown mo.
Lit, lit, lit.
Kaya kay Judge Gina, no?
Party, party. Let's get lit.
Game! Di pansin gaano kahina kasi sa FlipTop siya sikat.
Let's get lit. Party, party.
Pag dyan, Judge Jinan, kasi instant na react.
Let's get lit. Let's get lit. In the air, put 'em in the air, yeah, yeah. If you feeling real good, put your hands in the air. Put 'em in the air, yeah, yeah. If you feeling real good, put your hands.
So what's up, what's up mga kumag, I'm back, ang inyong online judge. Walang iba kundi Judge Jinan. Okay guys, another request video galing sa subscriber, viewers natin na si Lobella Nadwa. So shoutout sa'yo, Madam Lobella Nadwa. At ito yung latest na request mo, Jonas versus Onaks. At sa lahat ng uh, viewers natin, subscribers natin, kung paano nyo ako sinusuportahan sa YouTube channel natin, sana suportahan nyo rin yung own clothing brand ko, and description is in uh, I mean Shopee link is in description. So check nyo yun guys. Tulungan nyo ako na kumalat yung own uh, uh, clothing brand ko. So yun lang. Uh, yung mga designs naman is nasa intro ko. So pwede nyo i-check doon or pwede nyo rin i-check talaga mismo sa Shopee account namin. So yun. Uh, mabilis lang yung video. Jonas versus Onaks, thirteen minutes lang to. Tignan natin. So shoutout ulit, Lobella Nadwa.
Sundan lang natin yung oras. Uh, unang banat kay Onaks, pakinggan natin.
Game!
Game.
Sir Arik, salamat dito sa hinain mo. Di kailangan na lutuin to, buhay kong kakainin to, lamon kahit nahilaw to, o parang kanibal to. Parang Hearns versus Hagler, round one pa lang, sa akin knockout na yan. Sawang-sawa na akong kumain ng mga baboy, sakto, ito naman baka malaman.
Hearns Hagler, nice.
Oo, baka malaman, pero baka lang naman. Nanatiling bago na pako ka sa pagiging baguhan. Ako pag kinalawang mas delikado, gago, baka lang naman. Sulat ko'y parang Terminator, oo, baka lang laman.
Hmm.
Pala Super Saiyan to, lupigin ang kalaban
Galing. Ang dami nun ah. Ang dami niyang laro dun sa baka. Di ba? Baka lang naman. Tapos baka ang lama. Ang ganda nun. So shoutout kay Onaks dun sa laro niya dun sa uh, baka na yun. Wordplay niya dun. Angas nun. Ulitin natin yun.
ng Parang Hearns versus Hagler, round one pa lang, sa akin knockout na yan. Sawang-sawa na akong kumain ng mga baboy, sakto, ito naman baka malaman. Oo, baka malaman, pero baka lang naman.
Hmm.
Nanatiling bago na pako ka sa pagiging baguhan. Ako pag kinalawang mas delikado, gago, baka lang naman. Sulat ko'y parang Terminator, oo, baka lang laman. Mala Super Saiyan to, lupigin ang kalaban ng gusto, totoo, di ko nais na mapuri.
Galing, no?
Ikaw karangalan din naman dapat sa'yo, inaangkin mo, Mister Pogi. Oo, Mister Pogi.
Hmm.
Kaso, dakilabots. Batang kalye, serye ng buhay niyan, masalimuot. One for all, all for one. Yun ang motto niyan palagi. Pero diskumpiyado sa sarili niyang plano, di alam kung laban o bawi. Gusto mong yumaman at makilala? Apply kang member ng Sugod Bahay Gang.
Hmm.
Kaso di din pwede ang mukha mo pang akyat bahay lang. Parang si Tito Sotto, Kodigo bawat kataga, kaya victory sa akin na wala nang kawala, mala Joey. Dili yun yung puso mo, kaya dibdib dinadaga, ganito lang mang Eat Bulaga. Walang kwenta, walang hiya. Malambot, malamya, mas mapurol ang kathanya. Sa kathana likha ko, hiwa ka, parang espada katana. Mas mapait pa sa droga sa akin ay sasapitin mo.
Galing, no?
Matapos kita nadurugin ng husto, agad na pagugulungin ko. Wasakin ako, yun ay di mo kayang gawin. Alerto twenty-four oras, takbo ng isip ko men. Kayo ang saksi kung ano ang aking kayang gawin. Unang hirit ko pa lang, katapusan mo na din. At kung matalo kita, walang nakapagtataka. Dahil ang isang buwan dahil ang isang buwan mong pag-iensayo, katumbas na ng isang araw ko sa loob ng silid ng panahon at kaluluwa.
Time.
Time, unang
Galing nun, ah. Uh, yung tinutukoy niya ata dun sa room. Isa ano yun eh, yung ano yung, ano yung, wait, wait lang, wait lang, wait lang.
banat, Jonas.
Katumbas na ng isang araw ko sa loob ng silid ng panahon at kaluluwa.
Panahon at kaluluwa. Parang ano yun, no? Di ko alam kung iyon yung tinutukoy niya, pero sa Dragon Ball, di ba yung sa templo, yung doon nag doon nagte-training sila sila Goku, sila Vegeta. Yun ata yun eh. Pero yun. Kung hindi man yun, same ano lang naman, same uh, use lang naman eh, di ba? Anyway, pinaka tumatak sa akin din is yung wordplay niya sa baka, no? Sawang-sawa na ako kumain ng baboy. Ito, baka naman. Tapos, baka naman, baka malaman. Ang angas nun. Tas, bakal lang naman. Tas, bakal ang laman. Tang inang lupit nun, pre. Ang ganda nun. Yun yung pinaka-highlights ni, ni Onaks sa ano na to, sa, sa round na to. Yung uh, wordplay niya dun sa baka. Tang inang tindi nun kung paano niya binigyan ng uh, ano yun, ng ng uh, tawag dito, ng setup, ng mga approach, ng delivery. Solid yun. Yun yung pinaka gusto kong uh, ginawa ni, ni Onaks dito sa ano unang round. Although technical yung at although ano, kahit naman ngayon eh, 'di ba? Nakita pa rin naman natin si Onaks na bumatel ngayon at ayun pa rin yung estilo niya, technical and uh, mas ano lang, mas natripan ko lang tong performance niya dito as debut battle niya. Kaka-champion lang daw niya sa tryouts, 'di ba? Sabi ni Boss Arik bago siya bago natin i-play yung video, pinanood ko yung intro eh. So, yun. Angas. Gustuhan ko yun, technical. And uh, solidong mga ano yun, solidong approach yun, solidong uh, uh, atake yun para kay Onaks, agresibo, ang ganda nun.
Effective. Effective yun. Pero nakulangan lang ako sa mga direktang uh, atake or direktang uh, punto para kay Jonas. Kasi more on ano eh, more on uh, more on yun nga, more on technicalities tsaka broad yung atake ni ni Jonas. Ay ni ni Onaks, sorry. So yun, hina, medyo ang hanap ko lang, medyo hinanapan ko lang si si Onaks dito ng mga direct hit para kay uh, Jonas, yung alam mong para sa kanya talaga. Diba? Yun yung kulang sa round one ni Onaks para kay Jonas. Pero nevertheless, sobrang solid nun, especially those wordplay. Okay? So Jonas tayo, pakinggan natin.
Time, unang banat, Jonas. Pakinggan natin.
Yo! Anong baka lang laman?
Hmm.
Gago ang kaharap mo, toro. Ako pang Eat Bulaga, yung mukha mo, pansoko. Gago. Tangina. Champion ka ng Cavite? Oh, pero wag kang masyadong mayabang. Kasi nakalusot lang naman tong marupok kasi walang matigas na humarang. Ang tagumpay ay napasakamay mo't hindi ka sumablay. Buti di mo ako nakasabay, baka di ka na nakalabas doon ng buhay. O baka magribat, sabihin na ako ay palpak kasi yung pagiging kampiyon ko ay merong kahati. Fuck you, pinatunayan ko lang dun sa king na sa freestyle di lang siya ang pwedeng maghari. Usapang pagbabalik!
Hmm.
Oh, hindi ako malupit dun.
Nice one.
Alam kong kailangan pa rin yon pero sa inyo na lang yon. Dahil kung bibiyayaan ako ng Diyos na maging mahusay sa pagbabalik, gusto ko yung may katuturan na. Ang ibabalik ko yung buhay ni Sir Francis Magalona. O ano ha?
Hmm.
Kaya Onaks, kamusta? Nasa mabuti ka bang lagay? Oo, nasa mabuti ka ng kamay. Pero tinangay ka't nilagay ka sa bingit ng hukay. Pinasugod ka sa gera, ang bitbit mo tinapay. Nasanay ka sa freestyle at sa labang may tugtog.
Hmm.
Pag pinatay kita punebre, ang sound trip mo sa puntod. Kasi putang ina mo ka, nung laban yun ni Sibil, nagmukha kang kambing. Nung round two and round three ay puro choke to si Praneng. Kaya wag ka nang magmatigas at mag-aastang magaling. Paano ka dudurog ng dingding kung binali ka ng tingting? Kaya humalik na sa lupa at bumalik na sa lungga.
Putang ina.
Kung wala kang awa, ako, ay kung wala kang respeto, ako wala akong awa. Ang ibig ko sabihin ay hindi mo makuha. Ako ay asong lobo na lalapa ng tuta. For armor, for armor, ulul! Di ako natatakot sa grupo nyo. Dahil kaya kitang gilitan sa harap mismo ng amo mo. Alam kong titirahin mo grupo ko pero binabalaan na kita. Yung huling tumira sa Breezy Music, lumayas na ng planeta. Mayabang ba ako? Oo, talagang mayabang ako. Kasi wala namang hindi mayabang ang tumungtong sa ligang to. Kaya ako'y obligado na mamatay ka sa kamay ko dahil ngayong Pasko ang regalo ko sa inyo, bangkay mo. Kaya maghanap ka na ng kuta mo kahit saan ka magtago o kahit sumandal ka pa sa amo mong bulag sa isang hampas ko'y gugupo. At mas matakot ka sa titig ko dahil sa titig ko palang uuwi ka ng hubo. Dahil kung kay Flick G kumurap lang ang mata ng Illuminati sa akin, umiyak pa ng dugo.
Hmm.
Tangina mo!
Pangalawang banat,
Okay.
Ang dami niyang ano, bala doon, <laughs> putang ina. Kung sa content lang, pwede nating uh, sabihin dikit eh, 'di ba? Ano to, uh, overall to ah, guys, overall to. Unahin natin dun sa, sa sinasabi ko. Kung content lang guys, pwede nating sabihin dikit to sa dalawang M C. Kaso yun nga eh, lamang si Jonas dito sa, sa round eh. Kasi pangalawa siyang umaatake, 'di ba? So meaning, ang dami niyang uh, pwedeng uh, ikarga dun sa round niya eh, na freestyle, na, na rebat. And ayun nga, yung uh, unang mga verses ni, ni Jonas, rebat eh, 'di ba? Na kung ako pang Eat Bulaga, ay Toro, tapos Eat Bulaga, so ano, Soko, tapos meron pa eh. Uh, basta dalawa yung rebat ni, ni Jonas doon, tapos para sa akin pasok yon at naibalik niya talaga ng maayos yon. Pero hindi ko pa masyadong uh, iniskuran yon kasi parang hindi, although effective na rebat yon, but I think ano eh, kulang, kulang pa, kaya pero parang hinanapan ko pa ng iba. Tapos yun, pagdating ni, ni Jonas dun sa content niya, sa pinaka, sa writtens niya, uh, yun nga, sabi ko, dikit, dumidikit, pero unti-unting lumalamang si Jonas sa ano eh, bandang dulo na, 'di ba? Lalo na yung mga punto niya. Putang lupit nung ano. Uh, ang lupit nung tinalo ka ng tingting, 'di ba? 'Di ba? Yung dingding, tapos paano ka tatago sa akin sa sa akin kung tinalo ka ng dingding? Tayo ang angas nun, no? Uh, ha, dikit to, dikit to. Uh, pwede tong uh, sabi ko nga pwedeng uh, tabla tong battle na to, itong round nito. Technical, tsaka uh, yung atake kasi ni Jonas dito, yun yung hinahanap ko naman kay kay Onaks eh. Uh, 'di ba ang ang uh, hinahanap ko kay Onaks dito is yung mga direct na hit para kay Jonas, which is ayun naman yung nakita ko kay Jonas para kay Onaks. So i, ano niya doon, uh, uh, inatake niya talaga si si Onaks doon through direct ano eh, direct uh, punchlines, 'di ba? So para sa akin ayun yung nilamang ni Jonas. Tapos mas mabilis pang uh, ma-absorb yung uh, yung mga punchline niya kaysa kay Onaks. Kay kay Onaks medyo technical eh. Then kay Jonas naman uh, halo comedy, jo, uh, uh, rebuttals, may technical din naman, pero para sa akin mas flavored yung kay Jonas eh. So dikit lang, uh, hindi naman ganun kalayo. Siguro kung hindi nagrebat si si Jonas, tapos hindi hindi kumonekta yung ibang mga suntok, baka possible para sa akin tabla yon. Pero ang dami niya kasing mga, lalo na ender ni Jonas, no? Yung uh, pinapikit ni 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 Flick G yung ano, yung uh, mata ng Illuminati sa akin lumuha something, diba? Ayos yun. So I think uh, lamang si Jonas ng konti lang, gahibla lang. Uh, I'll go with Jonas sa score na eight seven. eight seven in favor of uh, Jonas. Round two.
Onaks, pakinggan natin, laban to.
Check! Ano? Mukha akong pansoko? Oo, gago, ang kaso, pinatay ko na tong bobo. Usapang freestyle, wag ako, iba na lang.
Hmm.
Sa akin pupulikatin kami. Freestyle mo parang sulat ng doktor. Ang hirap intindihin.
Hmm.
Dinadaan niya na lamang sa kulit para kabobohan maitago. Parang tibing walang antena. Yung mga sinasabi mo malabo. Sa kayabangan napakayaman, sa kaalaman sobrang hirap. Kasi sabi niya kay J. King, isasawsaw kita sa ketchup. Para ka kasing bankrupt. Ang lupit mo pala eh. Ikaw lang nakakaintindi ng pinagsasasabi mo. Ikaw lang nakakaintindi ng pinagsasabi mo. Kahit sino, pag napanood ka mag-freestyle, talagang mayayamot.
Nag-pause.
Puro ka ah, aka ng a, para kang kinakantot. At eto pa, nanay daw ni J.
<laughs>
King may burat, katangahan mo'y tila, itinodo mo na. Paano mo nalaman? Bakit nasubo mo na? At magpapaulan daw siya ng tamod na pula at dugo yun, loko-loko ka. Kakatira mo ng mga pokpok na minorde, ano na pala mo, nagkatulo ka na. Hubarin mo yung maskara mo, huwag kang magtago sa imaheng maamo. Dahil sa realidad ang iyong ugalit pagkatao, kasimbaho ng barado na banyo. Kasimbaho ng barado na banyo.
Yun lang. Nag-choke.
At ito, sige, bibigyan kita ng tirang malupit. Freestyle lang ba? O sige, sino dyan magbibit? Freestyle lang ko lang to. Total, wala ka naman tira. Tangina, time.
Yun lang.
Putang
Bumitaw. Bumitaw si Onaks. Patay. Wala, bumitaw guys. Bumitaw si si Onaks. Kala ko mag magiging consistency si Onaks dito from round one to two. Kasi ang ganda ng round one niya, handang-handa niya yung handang-handa yung round one niya. So ako syempre I'm expecting na mas handa or mas kokonekta, mas magiging malakas na yung round two, pero bumitaw si Onaks dito.
Total, wala ka naman tira. Tangina, time.
Time, pangalawang banat.
Putang ina mo ka! Ubod ka ng bobo! Yung baradong inidoro kaya nabarahan yon kasi pinasok ron yung ulo mo! Ang ina mo ka! Onaks, ngayong round two na, talagang pupuruhan na kita. Kanina, inasinta lang kita, ngayon sasapulin na kita. Tutal mahilig kang magmalinis, ngayon sasabunin kita at ihanda mo na yung mukha mo kasi pipisngian kita. Kasi bakit ganyan yung pisngi mo, Onaks? Literal na makapal. Kung ako hindi ako pinadapuan sa lamok, ikaw pinalaki ka sa sampal. Kasi nung nanay mo, tuwan-tuwa una nung ikaw ay iniluwal. Kasi sa sobrang laki ng mukha mo, kala ng kumadrona, kambal! Ang ina mo ka. Ni minsan ba hindi mo na itanong sa magulang mo kung bakit yung pagkakagawa sa'yo talagang wala na sa hulog? Kasi yung kombinasyon ng mukha mo tsaka katawan mo talagang sablay yung hubog. Kasi tingnan nyo, yung katawan niya gutom pero yung mukha niya busog. Yung katawan mo pang askal tas yung mukha mo bulldog. Ang ina mo, siguro nung ginagawa, si, ba't ganyan yung mukha mo? Korting bayag yung hulma. Siguro nung ginagawa ka ng Diyos, sobrang kati ng betlog niya. Pero wag kang mag-alala, baka ma-discover ka, promise. Baka bukas pagising mo, panlima ka na sa Teletubbies. O ayaw mo nun? Tangina. Tsaka, oh, hindi porket cute yung pisngi mo, mag-aangas ka na rito. Di ka na kailangan sa FlipTop, gago, may Mox one na rito.
Ano, Onaks? Masakit ba? Hiyang-hiya ka na ba? Ikaw ay tarantadong tinarantado na mas tarantado sa'yo talaga. Magsumbong ka na sa mga kalahi mo, kahit sino malapit doon sa kanila. Baka nga kahit yung amo mong bulag, mamulat pag pinakitaan ko pa siya. Kasi ikaw, hindi sapat ang iyong gaspang para sa akin ay humadlang. Kung balak mong bumalakid, babalian ka ng tadyang. Tira ko'y malabulalakaw, tsak lusaw, tumalamang yung armor yung pananggalang para sa akin, kapote lang. Ha? Kaya Onaks, tang ina mo, ipahinga mo na yung mukha mong korting eggnog. Nangihingi ka ng beat, wala kang brief kasi wala kang betlog.
<laughs> Bars!
Huling banat, Onaks, pakinggan
Ang layo na anggot nun. Ayun, uh, powerful round two para kay Jonas at uh, pure comedy, pure jokes ang uh, pinakita ni, ni Jonas sa round two at para sa akin sobrang effective nun and yun, no question about it guys, it's Jonas rounds. Uh, it's Jonas round rather. Uh, bigyan ba natin perfect si, si Jonas doon? Hindi, sige. nine points para kay Jonas. Then kay Onaks, wala eh, kumas, ano eh, bumitaw eh, lumaylay eh. So, nine six in favor of Jonas. Malayo, malayo yung mag, naging ano nun, naging agwat nun. Uh, dalawang beses kasi nag-choke si, si Onaks eh. Yung una akala ko, uh, kinapos lang siya ng hangin doon, pero naulit eh. So, ano talaga, nagmatter talaga yung dalawang choke na yun. So, akala ko nag-pause lang kasi nawalan ng, ng, uh, ng hangin, huminga. Kaso yun eh. So, yung pangalawang choke, tapos hindi pa niya natapos ng maayos. So, I think six points para kay Onaks. Then kay Jonas, solido nga mga jokes yon. Ang ganda ng uh, mga pinagsabi ni, ni Jonas dito at para sa akin, nakuha niya yun. Yun, nine six in favor of uh, Jonas. So, that's seventeen to thirteen. Up by four points. Up by four points. So, rounds one and two, Jonas na yun. Round three.
natin.
Wala akong betlog. Puta na, para kang may toyo. Eh, yung titi mo nga, parang siling labuyo. Check. Ikaw lang ang natutuwa sa mga pasabog mo, para kang I C, sir. Madali lang sa aking paslangin to, tawagin niyo akong Abu Azrael. Bawat bara ko, malabala to, bibig ko'y parang baril. Asintado to, kahit iwasan mo, tatamaan ka, parang assassinate ni Cardel. Hindi sukatan dito ang tagal at dami ng iginugol na taon. Hindi yung sapat na rason upang batikusin mo kapag pinaglalaban natin dito ay isa. Ako'y saludo sa tunay na may malasakit sa ganitong uri ng musika. Mga totoong isinusulong, isinusulong ang hip-hop, nirerespeto ko sila. Kung tingin mo hindi kita nirespeto, alam mo na kung ano ka. Harap mo, ibang klase to. Talagang klasiko, ito'y klasiko. Parang si Sak, maestro ako dito, ikaw, estudyante ko. Mister Metro Manila Division Tryouts Champion, pero di ba, taga Cavite ka? Nakipagsapalaran sa wildcard, alam na kasing walang mabigat na freestyle sa listahan ng division na napili niya. Nakatimbre na. Buti na lang ganon kasi kung nagkataon, isa ka sa mababaon kung Calabarzon ang pinasok ng dibisyon. Hindi ka magkakampiyon, isa ka sa makakahon. Kung nasa iisa tayong dibisyon.
Dahil puta ko isang talas ng bolo, mas mabangis pa sa lobo pag nanuwag malatoro kung ako'y Diyos si Apollo. Mga siksik, mga bobo, nakasiksik lang sa trono. Ako, kampyonato, gago, inuwi ko ng solo. Kaya bago ka magyabang, mag-isip ka muna, tang ina ka. Tignan mo muna yung sarili mo, putang ina mo, mukha kang tanga. At ako, wag mo ako masyadong mama, wag mo ako masyadong mamaliitin, mamin. Bago mo ako maliitin, tignan mo muna na maigi ang sarili mo sa harap ng salamin.
Time, muling banat.
Wala. Wala na, hindi na nakabawi si, si Onaks doon at uh, yung momentum niya from round one hindi na niya nabalik eh. So, yun. Laking ano, laking uh, dagok nung ano, yung choke niya sa round two kasi nawala yung ano niya, nawala yung kumpiyansa niya. Yun, yun lang. Round three.
Tangina mo ka,
Jonas Mega.
Jonas.
Onaks, putang ina ka. Kung nagsabay tayo ng tryouts, hindi ka lang hahalik, papalunukin kita ng sarili kong paa. Putang ina mo. Sabi niya nung laban niya kay Sibil, kung usapang bilis lang ay hindi mo ako malalamangan. Ako, hindi ako ganun kabilis pre, pero kaya kitang iwan. Sample? Walang silbi ang tatatangkis mo, papapagdinaan kita sa gitgit. Mamasuwin kita sa dibdib, pati yung bayag mo hanggang mapitpit. Lalaslasang kita ng leeg hanggang, hanggang yung dugo mo ay sumirit para mapasama ka na sa mga pila-pilang bangkay na aking bitbit. Dahil Onaks, Boplax, Santags mo ay Olax talaga. Puro lang takatakatak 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 ina mo ka. Bisa mo na tumigil, pobre na huminto, magpahinga na sa pagiging mabilis mo. Dahil kung bilis mo ay bilis lang itong bilis ko ay may ibang isto. Ko ay malatrena, paparatayan, kakalat ka rin, ka na madiin, tangina mo ka.
Tayo na.
Pag di ka matalim at magaling ay sumalik, itadalhin pailalim ang tulad mong tanga-tanga. Sige lang, rat-rat ng palpak. Pag ako rat-rat, lasog-lasog ka. Ngayon na inabot at binalot ng takot, nagbuang kulangot ka, ngayong pugot ka. Putang ina mo! Talagang pinagod mo ako.
<laughs>
Ngayon, ngayon Onaks, alam mo na, na mapa-freestyle o written, tang ina, di mo ako masasakop. Di mo mapapasindak, mapapaatras o matatakot, mapamay bit o akapela, saan man tayo magpang-abot, sisiguraduhin kong ikaw ang unang papalaot. Ang ina kasi, hindi ako malalim, hindi ako malalim sumulat, hindi ako malalim mag-isip, hindi ako malalim magsugat, hindi ako malalim magbalik, hindi ako malalim magtarak, hindi bangin na matarik. Pero pag binaon kita sa sobrang lalim, tang ina mo talagang di ka na makakapanik. Sabi niya, sabi niya kay Sibil, si Sibil daw hindi sumikat kasi tamad daw sumulat. Gago, hindi lahat ng masisipag sumulat sumikat. Tsaka tanda mo, talo ang taong masipag ng taong mautak. Kasi isipin nyo, napakaraming magagaling na manunulat nung wala pa noon pero hanggang ngayon hindi nakilala. Pero tayo, biruin mo, nagkaroon lang ng FlipTop, puta, patok na sa masa. Kaya wag mong pupunahin yung nauna sa'yo kung yung paratang mo mali. Kung yung rap naging, naging sex lang, si, si Sibil, marami na nakantot yun. Ikaw, hindi ka pa nung tuli. Kaya no, Onaks, kamusta? Nakakahiya ba? Yung ginawa ko sa'yo yung pag-atake, parang sinampal ka ng kamay na bakal, tas yung bakal may tae. Ang, ang ina mo kasi, kung ikaw yung pinapunta ng amo mo, nagkamali siya ng pinapunta. Ang ina mo ka, December na, nakapan-summer ka pa, mukha kang magsusumba.
Gago.
Time.
Time, FlipTop,
Utang ina yung bakal na may tae, gago. <laughs> Ay, tawa ako, hindi ko ina-expect na magiging ganun yung, yung uh, banat ni, ni Jonas doon. So, ayun, ano, klaro, ito yung, uh, buti na lang, hindi ko pinerfectan yung ano, no, yung round two. Pero I think, deserve din naman ng round two yung perfect ten. But, I think, itong round three, ito yung pinaka-solid na, na round ni, ni Jonas. And ito yung uh, para sa akin, perfect ten para talaga. Yun, uh, kay Onaks naman, mm, yun, nawala yung momentum, nawala yung pagiging aggressive. Sayang. Sayang. Sobrang sayang yun. Uh, ten seven in favor of uh, Jonas. Hindi naman kailangan ano pa to, i-breakdown pa natin ng mas malinaw, mas maayos. Kitang-kita naman eh, in, uh, in, uh, in terms of performance, lamang na lamang si Jonas. Writtens, Jonas pa rin. Punchlines, writtens pa rin. Punto, Jonas pa rin. So, I think overall, Jonas. Malinaw.
mag-ingay para sa laban na yun. Yo, round six, day three. Tanga ng laban yun, pare. FlipTop, mag-ingay para sa kanila pareho.
Yeah.
Jonas versus Onaks, parehong kampiyon ng mga tryouts nila. Ang boto, three zero para kay Jonas.
Salamat, salamat. Yun, easy music.
Jonas, Onaks. Judges, judges.
Yun, di ba? So, malinaw. three zero naman, Jonas. Judges.
Uh, Jonas, uh, first round, binigay ko kay Onaks actually. two three kay Jonas.
Hmm.
Magkarami yung pangalan nila, Stig. Ano yun?
Jonas Onaks. <laughs>
Jonas tsaka Onaks. Binoto ko si Jonas, kitang-kita naman. Maganda yung pinakita ni Onaks kaso mas flawless talaga kay Jonas.
Yeah.
Malakas yung pinakita ni Jonas, uh, si Onaks, pero naging mas consistent si Jonas.
Ayun, so, hindi, di ba? C, yung ano eh, yung mga, yung tatlong judges, Apoc, Akata. Ah, hindi, hindi pa pala siya Akata doon. Nico, tsaka Balakid. Sobrang klaro na Jonas talaga all the way. Yun lang. So, shout out Labella Nadwa. Sana nagustuhan mo yung review ko dito. And sana, umorder ka na sa Shopee. Di ba? Sa, ano natin, sa clothing natin. So, yun lang. Kita-kits tayo uh, sa next na mga review, mga kumag. Peace out.